Simula noong masaktan ang puso ko ng labis, hindi na ako naniwala o nawala na ako ng kumpiyansa sa salitang pag-ibig. Na hindi ito para sa lahat, na hindi ito gaya ng iba na panghabang buhay, na hindi ito magpakailanman. Mas lalo na, hindi rin ako naniniwala na ang pag-ibig ay nakakabulag, sapagkat sa isip ko, ito ay isang kalokohan na imposibleng mangyari, na ito ay isang kwento o haka-haka lamang. Subalit, napatunayan ko na ito ay totoo at nung nasaksihan ko ito, hindi ko mapigilang mainis, magalit, madismaya at malungkot. Pangalawa at bunso ako sa aming magkapatid. Sa aming pamilya, wala namang naging paborito o mas pinaboran ang aming mga magulang at ang turing nila sa amin ni ate ay patas. Pareho ding may mga trabaho ang aking mga magulang, kaya naman hindi kami nakaranas ng gutom o pagkasalat ng magkapatid. Nakayanan din nilang pag-aralin kami sa isang pribadong paaralan. Paminsan-minsan, kapag may sobra ang aming mga magulang, kami ay nagbabakasyon malapit sa tabing dagat o hindi kaya'y umuuwi sa probinsya ng aming mga magulang. Maayos naman kaming mag-aral na magkapatid, lalo na madalas kaming paalalahanan ng aming mga magulang na ang edukasyon lamang ang tanging bagay na hindi mananakaw ng iba. At sa pamamagitan din ng edukasyon, ang magtutulay para kami ay magkaroon ng magandang buhay. Kaya naman, iniiwasan naming magkapatid na sila ay madismaya. Natupad ko naman ito hanggang sa ako ay magkolehiyo. Ngunit, dito ko din unang naranasan na magkagusto sa isang lalaki, na tumibok ang aking puso, na sa sobrang bilis at bugso nito, hindi ko mapigilan at ako ay nagkaroon ng kasintahan. Subalit, sa labis na takot at dismaya na ipaalam ito sa aking mga magulang, kaya naman nagdesisyon akong ilihim ang aking pakikipagrelasyon. Dito rin ako natutong magsinungaling kung sino ang kasama ko kung ako ay lalabas o magtutungo sa mall. O kaya ay may ilang oras na delay sa pag-uwi sa bahay galing paaralan. At ang lahat ng ito, naranasan ko ang sinasabi ng karamihan na masarap ang magmahal at minahal. Sa totoo lang, hindi ko ikakaila na naging masaya ako sa piling ng aking nobyo. At dahil mas nangingibabaw ang aking emosyon, hindi ko din napigilan na maging tanga at nagtira sa aking sarili. Bagay na isang napakalaking pagkakamali sa aking parte.
Third year college na ako noon, nung hindi ko tinanggihan ang nobyo ko, nung binanggit niya na magdiwang kami sa aming unang anibersaryo na kami ay pag-isahin. Nasa wastong gulang naman ako. Naisip ko, pwede ko tong gawin, malaki na ako, pwede na akong magdesisyon para sa sarili ko. Mga salitang pumasok sa ulo ko noon at pumayag sa kanyang alok. Isa pa, marami sa mga kaklase ko na naibahagi nila na meron na silang karanasan. At base sa kanilang mga ngiti, opinyon, na sinasabi nila na kapag nangyari ito, na isinuko ko ang lahat sa nobyo ko, mas lalong lalalim ang relasyon namin ng aming magkasintahan. Bagamat ako ay kinakabahan, mas pinili ko pa ding ituloy ito. At matapos na may mangyari sa amin, nakaramdam ako ng mas lalo siyang mas malambing. Hindi ko mapigilan na mapangiti na kahit sa aking panaginip, tila ba binabalikan ko ang senaryong ito sa aking pagtulog dahil napatunayan ko na totoo nga ang sinasabi ng mga kaklase ko o mga kakilala ko hinggil dito. Na nagresulta na ako ay naging mas masaya dahil itinuloy ko ang desisyong ito. Mahal na mahal kita, babe, at salamat sa regalo mo sa akin ha. Wika niya sa akin sabay hinalikan ako sa pisngi. Ang buong akala ko, patuloy ko itong maililihim hanggang sa ako ay makatapos ng pag-aaral. Ngunit hindi ito ang nakasulat sa aking tadhana. Ilang buwan lamang ang lumipas matapos ng may mangyari sa amin, may natuklasan akong hindi magandang balita na ako ay nagdadalang tao. Nung unang linggo kong delay, hindi ko ito binigyan masyado ng pansin dahil akala ko na natural lang ito sa isang babae. Dahil may pagkakataon naman na nadedelay ako minsan ng araw. Ngunit, nung umabot na ang 3 linggo at hindi pa din ako dinadatnan, dito na ako kinabahan. Nagdasal pa nga ako, nagsimba pa, at taimtim na ipinagdasal na. Sana ang kutob ko ay hindi magkatotoo, pero mali ako ng akala. Napaluha ako nung nag-pregnancy test ako at kinumpirma nitong ako ay buntis. Tuliro, balisang-balisa at hindi alam ang gagawin. Sinabi ko ito sa aking nobyo. Akala ko ang pagmamahal niyang ito ay wagas gaya ng sinabi niya. Hindi ko inaasahan na sa oras na sabihin ko sa kanya ang sitwasyon ko, bigla niyang binitawan ang aking kamay. Nakita ko ang gulat, tuliro at pagkaduwag habang nakatingin siya sa akin. Hindi pa ako handa, bigla niyang sagot. Mas lalo naman ako. Hindi din ako handa. Anong gagawin ko? Anong gagawin natin? Wika ko.
Iminungkahi niya na maglaan muna kami ng panahon para sa aming sunod na hakbang. At nung marinig ko iyon, may katuturan nga ang sinasabi niya. Maaaring pag-isipan muna namin ito ng mabuti. Subalit matapos namin maghiwalay nung araw na iyon, hindi ko na siya muling nakita pa. Hindi ko na muling nakita ang kanyang muka. Hindi ko siya makontak. Hindi ko din alam kung saan siya hahagilapin dahil hindi niya rin ako ipinakilala sa kanyang mga magulang kahit pa noong magkasintahan pa lang kami. Sinabi niya sa akin ang rason at pareho kami ng dahilan. Natatakot na baka magalit din ang kanyang mga magulang at hindi aprubahan ang aming relasyon. Kaya naman, sa kanyang paglaho, hindi ko alam kung saan siya hahagilapin. Wala akong ibang magawa kundi aminin ang lahat ng ito sa mga magulang ko. Kaysa ang intayin ko pa na lumaki ang tiyan ko bago ko sabihin sa kanila. At naisip ko na mas mainam na sabihin ito ng mas maaga at harapin ang kung anumang parusa na ipataw nila sa akin. Hindi ko mapigilang mapaluha nung makita ko ang kanilang ekspresyon at pagkagulat. "Ano? Buntis ka? Kailan ka nagka-boyfriend?" Sigaw ng aking ina. Habang nagpapaliwanag ako sa kanila, ang aking ama ay tahimik lamang kahit na nagulat ito sa kanyang narinig. Matapos kong magpaliwanag, pinakiusapan ko sila na huwag akong palayasin. Pagkatapos nito, tumayo ang aking ama, umalis at nagtungo sa kanilang kwarto at hindi nagsalita kahit isang salita. Sa bahay na iyon, tila ba ako ay isang multo. Na tila ba naglalakad ako sa ibabaw ng balat ng itlog sa loob ng aming bahay. Marahan, maingat, at hindi hahayaang magkaroon ng ingay upang hindi ako mapansin. Kasabayan nito, nagdadasal din ako araw-araw na hindi sana nila ako palayasin ng bahay. Nagsimula din akong kumilos sa bahay. Mga gawaing nakatoka sa aking ate, inako ko. Lahat ng pwede kong gawin sa bahay, ginawa ko bilang pagsisisi at parusa ko sa aking sarili. Ilang araw akong hindi kinibo ng aking mga magulang. At nung dumating na ang araw na ito, "Anak, napag-usapan namin ng mama mo na tanggapin ang sitwasyon. Hindi kasama sa pagpipilian ang ipalaglag ang bata dahil isa itong labis na kasalanan sa Panginoon. Hindi rin namin kayang abandonahin ka dahil walang magulang ang kayang tiisin ang kanilang mga anak. Pero labis kaming dismayado sa ginawa mo at hindi mabilis magpatawad.
Kaya naman kailangan mong patunayan na nagsisisi ka at hindi nagagawa muli ng kalokohan. At sana, huwag mong sayangin ang pangalawang pagkakataong ipinataw namin sa'yo. Wika ng aking ama. Salamat po, Papa, Mama, maraming maraming salamat po. At sa kaibuturan po ng puso ko, humihingi po ako sa inyo ng patawad, Mama at Papa. Patawarin niyo po ako. Sambit ko habang humahagulgol. Ang pagkakataong iyon, hindi ko sinayang. Nahihiya man akong pumasok na malaki ang tiyan ko, pero ipinagpatuloy ko ang semester kahit na halata na ito. Pero nung malapit na akong manganak, pansamantala muna akong tumigil sa pag-aaral. Walang araw na hindi ako nagpapasalamat sa Panginoon dahil sa pagpapatawad ng aking mga magulang. Hindi lang iyan, kasama sila sa panahong ako ay nagpapacheck up. Si Mama na sa tuwing kami ay nasa doktor, sinisigurado niya na maganda ang kalagayan ko at ng sanggol na nasa sinapupunan ko. At nung oras na ipinanganak ko ang aking malusog na anak na lalaki, nandoon din sila sa tabi ko. Marahil nung oras na iyon, hindi ko mapigilan na mapaluha nang makita ko ang mga magulang ko habang karga-karga ang anak ko at nakita ko na kaagad sa kanila na mahal nila ang kanilang apo. Nakita ko sa kanilang mga simpleng ngiti na tunay ngang maswerte kaming mag-ina. Ma, Pa, salamat po. Wika ko habang ako ay nagpupunas ng luha. Pagkasabi ko nito, lumapit sila sa akin at ako ay niyakap. Nung mga sandaling iyon, pakiramdam ko, tuluyan na nila akong napatawad. Kaya naman mas lalo akong naging emosyonal at labis na tumatangis. Ang pangalawang pagkakataong ibinigay sa akin ng aking mga magulang ay hindi ko binaliwala. Nung bumalik ako sa pag-aaral, pinagbuti ko ito, maging ang sa pag-aalaga sa aking anak. Ayaw ko na madismaya silang muli, kaya ito ang prioridad ko. Sa bawat milestone, kaganapan, pagdiriwang ng aking anak, sila ang kasama ko. Maging si ate, natutuwa din sa kanyang pamangkin at napalapit din ito. Sa kabila ng malaking pagkakamali ko, hindi ako makapaniwala na nabibilang ako sa isang maunawain at mabait na pamilya. Sa kabila ng katangahan ko, nakatapos ako ng pag-aaral at nagkaroon ako ng pagkakataon na magsimulang muli kahit wala akong asawa o ama ang aking anak. Nadala sa unang pag-ibig, hindi ko na ito tinangkang ulitin. Ibinigay ang buong atensyon at pagmamahal ko sa aking uniko iho para pangatawanan ang pagiging ama at ina sa kanya. May mga pagkakataong nagtatanong siya hinggil sa kanyang ama at hindi ko itinago sa kanya na Tinakbuhan at tinakasan ng kanyang ama ang responsibilidad nito, na dinaig pa ang isang bula na biglang naglaho. Na ganito ko inilarawan ang nangyaring sitwasyon sa tuwing nababanggit niya ang tungkol dito. Kasabayan nito, hindi ko mapigilan na makaramdam ng sakit dulot ng matulis na hiwa ng kutsilyo sa puso ko kapag naghahanap siya ng ama. Marahil sa bata at hindi pa naiintindihan ang mga bagay-bagay, kaya naman nauulit-ulit ang kanyang pagtatanong. Pero umaasa ako na mauunawaan din niya ito pagdating ng panahon. Bukod sa paghingi ko ng gabay sa Panginoon, tinulungan din ako ni Papa na punan ang paghahanap ng anak ko sa kanyang ama. Sa paglipas ng panahon, lumaki naman siyang masunuring bata. Mataas ang mga grado sa paaralan at naranasan ko ding magsabit ng medalya sa kanya sa entablado nung siya ay naging salutatorian nung nagtapos siya ng sekundarya. At mas lalo akong naging proud na magulang nung nakatapos siya ng kolehiyo. Sabi ko sa sarili ko, I did okay raising my son. At tinapik ang sarili kong balikat. Hindi ko namalayan na may pumatak na luha sa aking mga mata. Hindi ko rin mapigilan na maging malungkot dahil hindi na rin nasaksihan ng aking ama ang pagtatapos niya. Nung nagsimula siyang magtrabaho bilang inhinyero, sa isip ko, maaari na akong maglaan ng oras para sa sarili ko. Tutal, malaki na siya at nagsisimula na sa kanyang buhay. Napansin ko din na madalas siyang gumigimik o lumalabas kasama ang kanyang mga kaibigan. Hindi naman ako nagreklamo dito dahil noong mga panahong nag-aaral siya, ito ang focus niya at tinupad niya ang pangako na magtatapos siya ng pag-aaral. Hindi ko din siya pinwersa na makipagrelasyon at i-enjoy muna niya ang kanyang buhay bilang binata bago siya magsimulang bumuo ng pamilya.
A Pinoy Campaign Story.
At mas mainam din kung meron siyang ipon upang mas lalong maging handa sa bagong yugto ng buhay na kanyang haharapin. Hanggang sa isang araw, meron siyang inuwing babae. Sa totoo lang, hindi ko siya nagustuhan. Parang may nagsasabi sa akin na isa siyang mapagsamantala o oportunista. Sa araw ng kanyang pagbisitang iyon, napakaigsi ng kanyang suot. Kitang-kita din ang malusog niyang harapan sa hapit niyang suot na pang-itaas. Maganda naman ito at laki daw ng probinsya kung saan doon siya nagtapos din ng pag-aaral at nagpunta ng Maynila upang dito magtrabaho.
Bukod sa nagulat ako sa pag-uwi niya sa babaeng iyon, hindi pa doon nagtatapos ang kanyang sorpresa. At ibinahagi niya sa akin na nagdadalang tao din daw ito at nais niyang panagutan ang kanyang nagawa. Buti pa ang anak ko may konsensya, sa isip-isip ko. Ngunit ayaw ko mang pumayag sa babaeng napili niya. Pero nung oras na nabanggit niya na buntis ito, hindi ko mapigilang lumambot din ang puso ko. At nagsimula silang magsamang dalawa. Sa bahay, siya ay umastang reyna. Hindi siya nagkukusa na gumawa sa bahay na magluto o maglinis, o magkusa na kumilos upang maipakita niya na nakikisama siya. Pero ang laging rason niya ay dahil meron naman daw kaming kasambahay. Nakakadismaya lang dahil hindi siya marunong makisama o kunin man lang ang loob ko para walang ilangan at mabawasan man lang ang nararamdaman kong inis sa kanya. Hanggang sa mas lalo pa itong naging malala nung oras na siya ay manganak. Kung ano ang hilingin, bigay naman ng anak ko. Konting kibot niya, hindi na magkakanda ugaga ang anak ko, maibigay lamang ang gusto niya. Lalo na nung nagpapahanap siya ng makakatulong sa bata. Nais ko itong tutulan dahil wala namang trabaho ang babaeng iyon na magreresulta lamang ito ng kanyang pagkatamad. At tama nga ako ng hinala dahil hindi na niya ito pinapadede ng gatas na galing sa kanya at hindi ko na din siya nakikita na binubuhat ang bata ng mahigit na 10 minuto. Lahat ng pag-aalaga, asikaso ay mula sa yaya na kinuha nila nung siya ay nanganak. Sa tuwing nagpapataw ako ng reklamo o mga hinanaing sa aking anak hinggil sa kanyang misis, bigla itong magagalit sa akin dahil hindi daw ako marunong umintindi o lawakan ang aking isipan. Batid din niyang hindi ako pabor sa napili niyang babae kaya sarado ang tainga nito sa mga opinyon ko. Nagsabi din sa akin ang kasamahan namin sa bahay na ang misis niya ay palaging umaalis ng bahay araw-araw sa oras na pumasok na kami pareho ng anak ko. Bagay na ipinagtataka ko dahil wala naman siyang trabaho. At ang idinadahilan daw nito sa aming kasambahay kapag lalabas ay bibili daw ito ng gatas o diaper ng bata at mawawala ng mahigit na 6 na oras bago umuwi ng bahay. Nung marinig ko ito, nakiusap ako na obserbahan ang mga kilos nito dahil naisip ko baka galing lamang ito sa salon o nagpamasahe o iba pa. At meron daw itong pagkakataong maganda ang buhok bago ang nail polish, kaya hindi ako pwedeng magbintang, lalo na wala akong ebidensya.
Subalit sumagi din sa isip ko na hindi naman pwedeng araw-araw kang nasa salon o nagpapamanicure. Meron siyang iba pang ginagawa na hindi ko lamang makumpirma. Hanggang sa nagkasakit ang anak ko, bigla siyang nangayayat at nawala ng ganang kumain. Dito kami nagpatingin sa doktor at natuklasan namin na meron siyang thyroid disease. Bagay na nakaapekto sa kanyang trabaho at hindi lamang iyan, panghabang buhay na din siyang iinom ng gamot hinggil dito. Nung nag-file ng leave ang anak ko ng 2 linggo upang magpahinga at magpalakas, napansin kong iritable ang babae. Naisip ko, marahil kung ano man ang kanyang ginagawa, hindi niya magawa dahil nandoon ang aking anak. Bukod dito, madalas din na sumasama ang pakiramdam ng anak ko at hindi rin ito nakakapasok sa kanyang opisina. Kaya naman ang kanyang kinikita ay lumiliit ng lumiliit. Naririnig ko nang nagbubunganga ang malditang babaeng iyon sa anak ko na bakit maliit lamang ang allowance na nakuha niya. Nung sumabat ako na, bakit hindi ikaw ang magtrabaho, Joanna? Bakit inaasa mo sa anak ko ang lahat? Ikaw ang may malusog na pangangatawan, bakit hindi ka magsakripisyo sa pamilya mo? Nakita kong umirap ang babaeng iyon. Pero ang sumagot sa akin, ang anak ko na huwag ko daw silang pakialaman. At siya pa ang humingi ng pasensya sa babaeng iyon dahil sa sinabi ko. Sa isip ko, ganito bang klase ang pag-ibig ang nais kong masaksihan para sa anak ko? Hindi niya nakikitang ginagamit lamang siya nito at siya naman ay nagbubulag-bulagan. Hanggang sa isang araw at sa hindi sinasadyang pagkakataon, nag-half day ako noon sa trabaho dahil labis na masakit ang ulo ko. Hindi niya alam na dumating ako sa bahay. At narinig kong tila ba may kausap sa telepono ang malditang babaeng iyon. Nagamit ang malandi niyang boses na, "Masarap yung kahapon, nag-enjoy ako. So ulitin na." Sa mga salitang iyon, malakas ang kutob kong merong nangyayaring milagro, pero wala pa rin akong ebidensya. Hindi pa rin ako makakalap ng ebidensya sapagkat batid nitong minamanmanan ko siya, kaya hindi niya hahayaang mahuli siya. Isa pa, pinag-awayan na din namin ito ng anak ko dahil ako ay nagbibigay ng paratang na wala akong pruweba. Lumipas ang ilang mga taon, meron din akong napansing kakaiba sa bata. Habang ako ay nagkakape ng isang umaga, pinagmamasdan ko ang anak at apo ko sa maliit naming hardin na naglalaro. Kitang-kita ko na mahal na mahal ng anak ko ang bata. Kasabayan nito, habang pinagmamasdan ko silang dalawa, dito ko lamang napagtanto na hindi sila magkamukha.
Hala, ang tanga ko. Ito ang ebidensya. Kung tama ang kutob ko, lalabas lahat ang katotohanan. Sabi ko sa isip ko. Palihim kong isinagawa ang paternity test. At ang resulta, hindi na din ako nabigla dahil ang batang iyon ay iba ang ama at hindi ang anak ko. Walang dugo o laman ang nag-uugnay sa kanila. Napakawalang hiyang babae. Pinikot niya ang anak ko. Sabi ko sa sarili ko nang nanggigigil. Hindi ko na ito pinatagal at nung oras na nalaman ko ang resulta, ipinaalam ko ito sa kanila. Nagulat ang anak ko at gaya ng inaasahan ko, ang babaeng iyon ay nagmistulang kaawa-awa. Sinabi niyang hindi niya alam kung sino talaga ang ama at kung pwedeng ulitin ang test. Sinabi ko din sa anak ko na malakas ang aming ebidensya na maanal ang kanilang kasal at hindi niya responsibilidad ang bata. Labis-labis ang pag-iyak ng anak ko, pero sa pagkakataong ito, pumayag siyang makipaghiwalay sa kanya. Sa batas, sa papel, siya ang ama ng bata, pero hindi sila magkadugo. At dahil wala pang 7 taong gulang ang bata, sa batas, kapag naghiwalay ang mag-asawa o ang mga magulang, sa nanay ito mapupunta. Kaya naman nung umalis ang babae, dala-dala niya ang bata. Ako naman, nawala na ng amor sa akala kong apo dahil kapag nakikita ko siya, nakikita ko lamang ang kanyang ina. Nung umalis ang mag-ina, nagtungo ito sa kanilang probinsya. Subalit ang pangyayaring ito ay nagdulot ng labis na kalungkutan sa aking anak. Madalas kong marinig siyang umiiyak sa gabi, madalas walang ganang kumain, at mas lalo siyang nangayayat. Na ganito niya ipinagpatuloy ang kanyang buhay ng halos isang taon. Hanggang isang araw pagising ko, wala siya sa bahay. Ilang beses ko siyang tinawagan at nung sinagot niya ito, nagtungo siya sa probinsya ng babaeng iyon upang makita ang bata. Sumagot ako ng, hindi mo siya anak, pero binabaan niya lamang ako ng telepono. Hinayaan ko siya at inintay na bumalik. Ngunit makaraan ng isang linggo, pagdating niya sa bahay, siya ay galit na galit at malungkot. Hindi ko alam kung may salita ba na pwedeng gamiting ilarawan sa kasamaang ginawa ng babaeng iyon. Pag-uwi nilang mag-ina sa probinsya, iniwan niya ang bata sa kanyang mga magulang. Ngunit maging sila ay ayaw alagaan ito dahil nais nilang turuang maging responsableng ina ang kanilang anak at gampanan ang tungkulin nito.
Ngunit napag-alaman lamang ng mga magulang nito na yung babaeng malditang iyon ay itinapon ang kanyang sariling anak sa bahay ampunan, kung saan siya lang ang nakakaalam. Nagpalit din ito ng numero at magmula nung araw na kinuha niya ang bata, yun din ang huling araw na nakita nila ang kanilang apo at anak. Nagpalit din ito ng numero at hindi nila alam kung saang lupalop ng mundo ito naroroon. Ang anak ko, tila ba nasisiraan na ng ulo. Kailangan kong hanapin ang anak ko, ma. Please. Kailangan ko siyang makita. Ilang beses niyang sinabi habang umiiyak. Hindi ko rin mapigilang mapaluha sa kanyang sitwasyon at hindi ko alam kung pinaparusahan ba siya ng Panginoon at binigyan niya kaming mag-ina ng ganitong suliranin. Hindi ko mapigilang mainis at magalit sa anak ko at nagugulat ako sa kanyang mga ginagawa. Hindi ko siya maintindihan. Hindi naman niya anak yon. Pwede siyang magsimulang muli, pero pilit niyang isinisiksik ang kanyang sarili sa nakaraan. Kung sana daw noon, pinigilan niya ang babaeng iyon na sinama ang bata, nasa maayos pa sana ang buhay nito. Hindi daw niya maatim na ang bata ang magdurusa sa kasalanan ng kanyang ina. Hindi mo siya anak. Hindi mo siya kadugo. Anak, please. Itigil mo na ang kahibangan mo. Pakiusap ko sa kanya. Ma, mahal ko ang bata. Akin man o hindi. Parang katulad ko din siya noon, nung ipinanganak mo ako. At ang pagkakaiba, napunta siya sa walang kwentang ina. Pero ma, nandito pa ako. Kaya ko yun gampanan. Alam kong hindi mo kailanman maiintindihan ang desisyon ko, pero pakiusap, pakirespeto na lang ito. Wika niya. Naghahalong emosyon ang aking nararamdaman. Galit dahil sa kanyang kilos na kahibangan. Paghanga dahil mas busilak ang kanyang puso kaysa sa akin. Ang magawa niyang mahalin ng buong puso ang batang iyon, kahit hindi kanya ay tunay ngang nakakahanga. At lungkot dahil hindi ko inaakalang ganitong klaseng suliranin ang ibinato sa kanya ng Panginoon. Wala siyang pakialam kung maubos man ang kanyang naipon, mahanap lamang niya ang bata. At tama nga ang mga magulang ko noon. Walang magulang ang nakakatiis sa kanyang anak. Kaya iminungkahi ko na lumapit siya sa ahensya ng gobyerno na merong hawak sa mga batang ulila o nasa ampunan. Maaring iyon ang maging tulay upang mahanap namin ang bata. Dahil may taon na ang nakalipas at hindi namin alam kung saang ampunan magsisimula, kaya naman matagal ang proseso.
Hindi ko pa rin maintindihan ang kanyang ginawa. Pero ayaw kong lumayo sa akin ang anak ko. Hindi ko rin mapigilan na labis na malungkot para sa kanya. Ni hindi rin ito ang pinangarap kong buhay para sa anak ko. Hindi ko maiwasang magalit sa sarili ko dahil kahit na anong sakripisyo at paghihirap ko na mapalaki siya ng mabuti, ganitong buhay ang nakalaan sa kanya dahil lamang sa isang walang hiyang babaeng iyon na labis siyang nabulag at sumira ng buhay ng anak ko. Sa ngayon, nag-iintay pa din kami ng balita at ang anak ko, hindi ko nakikita ang sumusuko at labis na determinadong matagpuan ang batang iyon. Nais ko siyang tulungan, pero maging ako tila ba naliligaw at naiinis. Pakiramdam ko, ako ay bigo na maging isang huwarang ina. Litong-lito na ako at madalas kong tanungin ang sarili ko na, tama ba ang ginagawa ko? Kayo po, ano sa tingin po ninyo? Tama po ba ang ginagawa ko? Hindi ko na po alam ang gagawin ko. Nais ko po sanang hingin ang inyong opinyon. Maraming salamat po.